and guys. Nakikita nyo naman. Binabagyo na tayo. Keep safe guys. Keep safe. Oh, Doy. kita ng cellphone mo mi. Kasi ako hindi kita ng cellphone ko. Kita nyo naman guys kung gaano kalakas yung hangin oh. Tinatong bakal na to oh. na siya matindi. Gala lang kami sa post sa poste na to guys kasi napakaluma na niya. At uh, pwede din na siya mag-hold on ng maayos. No? Smile. Ito <laughs> Okay guys, ingat na lang. Keep safe.